Okay, sa unang bunot. Spinan natin ang pangalan. Pangalan mo na pala. Sino unang makakapili ng kulay na random? Okay, sa Rufino family. Unang makakapili ay Rufino family. Rufino family, ang kulay nila ay okay, color blue sa Rufino family. Okay, blue sa Rufino family ah. Spin sila. Apo, ng mga family. Ah, sige na, manood ka na lang kailangan. Ay, may makulit lang na bata eh. Wait lang. Manonood daw siya sa ating spin the wheel. Natanggal na nga ba? Okay. Sunod. Ah, blue sa ano ah, kaila Tito Agid sa family. Color blue kayo. Okay. Ah, next ay family ni Tito Intod. Next family ni Tito Intod ah. Okay. Anong kulay kaya sa kanila? Oop. Ay, orange. Sa family ni Tito Intod, color orange. Orange. Okay. Ay, asa na? Wala. Hindi ko na-remove. Mm-hmm. Opo, opo, tinatype ko rin. Rin natin orange. Una na yung family. Okay, next po tayo kung kaninong family. Okay. Okay. Ito, family nila ama. Nonoy family. Okay, anong color sa kanila? Tingnan natin. Red. Okay. Ay, oh, lalampas pa yata. Ah, red. Color red. Red. Nonoy family, red. Ulit. Okay, konti na lang natitira. Sunod.
Family nila Mama, Li Mama Ninang. Erlinda family. Anong kulay sa kanila? Tingnan natin anong kulay ng kanila. Brown. Color brown sa Merlinda family. Brown. Asan na? Okay, next na natin. Okay. Sa mga hindi napanood, nire-record ko naman to. Tsaka naglalagay naman ng list. Eh, Eliza sa, sa, sa comment section. Okay, family ni si Uncle Joe. Ako. Mm-mm. Color, yun. Color purple. Purple, sila Uncle Joe. Purple. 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 Ay, tanggal ang purple. Okay. Ilan na lang natitira? Lima. Ano kayang kulay na sa amin? Kay Tamundong! Di ba isa lang kulay ni Tamundong? Hindi mga kulay sa kanya. Wala ng kulay ng Tamundong. Kasama natin si Chuaban sa family ni Tamundong. Best friend naman sila ni Tamundong. Color green si Tamundong. Four, three, bang! At may kasama pang tao. Green. Si Tamundong ay green. Tagal mapili ng kulay namin. Ay, ganun. Okay. Yan! Ito na ang kulay ng sa amin. Sa family ni Bunso. Bunso family. Anong kulay kaya mapupunta sa amin? Yellow, gray, white, or pink?
Pink. Pink daw ang gusto ni Ellie. Ay kaso ay yellow. Yellow ang napunta sa family namin. Ay yellow, bakit naman yellow? Wala, yellow. Wala tayong magagawa. Hindi tayo pwede mamili. Kahit gusto ni Ellie ng pink. Okay, tatatlo na. At tatatlo na rin ang kulay na pamimilian. Sa family nila Kakantiyo. Kaya Kakantiyo, hindi mo nanabot sila. Ah, okay. Kila Kakantiyo. Anong kulay kaya ang kila Kakantiyo? Uy, sa kanila napunta yung pink, bebe. Sorry. <laughs> Ba't naman bading? Tiyo, ay, pink. Pink. Ang sa Tiyo family. Okay, dadalawang kulay na lang to. Dadalawa na lang din to. Anong mapupunta sa kanila? Ah, kay family nila Mama Luming at family ni Mama Let. Gray at white. Oh, gandang kulay nito parehas ah. Ito yung isa din sa gusto namin color eh. Kasi hindi. Pink ang akin, yellow nga tayo eh. Okay, spin na natin. Dadalawa naman na to. Yan! Sa family ni Mama Luming. Ang tumama sa wedding ay anong kulay? White. Aba, tamang-tama si birthday girl nun ay white ang color ng kanilang family. So, gray ang kila Mama Luming. Sabihin, isa na, gray na ang kila. Ah, kila Mama Lit pala ang gray. Kasi white na ang kila Mama Luming. Gray ang kanila. Kila Mama Lit. I-spin pa natin ito, isa na eh. Hindi na yan. Masig na yan. <laughs> Gray. Gray. Ayan, ang mga kulay. Pakipasa na lang sa inyong family.
Ayan, may double check. Okay, pa-double check mo nga. Tama ba? Ayan yung lista ko eh. Okay na, okay na. Okay. Okay, send sa inyong mga family o kung kayo malalayo sa isa't isa, eh, kayo na bahala. At ayan na ang ating color coding para sa pag-uwi nilang lahat. Nawa ay pagpalain kayo ng Panginoon. Bye-bye. God bless. Ingat kayo palagi. Love you, chup chup, momo. <laughs>